Microphone sa taas.
Ang nakita nyo ngayong uh, umaga at ngayong hapon ay obvious na plan B ng iilan sa Liberal Party para pabagsakin ang ating Pangulo para bumalik sila sa kapangyarihan. Very obvious na ang witness ay hindi nagsasabi ng totoo. Uh, napakaraming hearing na na naganap sa buong Pilipinas, sa Kongreso, Senado. Kayo ang witness, lalo pag kukunti ang senador, pwede magtanong. Pero bakit pagdating sa akin ay bawal daw magtanong at hindi pwedeng pahabain? At bukod doon ay i-intimidate pa tayo, no? Ngayon lang po ako nakakita na kapwa senador, sasabihan mo na uh, hindi kita papapormahin, hindi ka, tapos pipigilan nila mag, magsalita, uh, no? So I do not know what is becoming of the Senate uh, except for a battering ram to place their own candidate, to place the their own party mate sa palasyo. It's a pity, not because of Duterte. Hindi na si Duterte masasaktan dito eh. Ang buong Pilipinas na, it will hurt our investments, our trade, our tourism, uh, our tourism uh, strategy, sapagkat panay kasinungalingan na ang uh, pinapalabas dito. So I hope na ang plenaryo ay gumawa na ng pagkilos dito at pag-usapan na to sa caucus man o sa session, kasi ang witness, hindi naman basta papayagan yan nang hindi mo muna i-check na buong katotohanan. Let me point out one uh, point sa inyo. twenty fourteen daw, nandyan na daw yan sa Witness Protection Program. Sino ba ang secretary ng Department of Justice nung panahon na yon? Hindi ba si Senator De Lima? Bakit hindi nila pinailan ng kaso si Mayor Duterte noon? Bakit nung panahon na si Senator De Lima ang nasa loob ng D O J, wala siyang lakas ng loob sabihin lahat ito? Pero ngayon, nabaliktad na ang D O J ay appointee ni President Duterte, ngayon maglalakas ng loob. Parang uh, hindi ko talaga makita kung paano papayagan ni Senator De Lima at ng ibang senador mag-present ng witness na ganyan, na palpak na, hindi na nagsasabi ng katotohanan, uh, halata pa na nag-iimbento ng mga kung ano-ano. So it, it's a very sad day for the Philippine Senate.
Senator, nag-usap kayo ni Trillanes kanina, ni Senator Trillanes. Ano yung naging exchange niyo?
No, alam mo, yung, yung init ng ulo niya sa mga hearing, normal yun eh. Naging uh, kasama ko yan Ika nga, sa hirap at ginhawa, minsan malamig ulo, minsan mainit ulo. Nagulat lang ako dahil palalayasin niya ako sa hearing or patitigilin dahil hindi daw ako miyembro. Pero ang hindi niya alam, kasama ang privilege speech ko sa agenda. So for that purpose, miyembro ako ng committee. So nung ayaw niya ako pasalitain, so tumitingin ako kay chairman, biglang tumingin sa akin, tapos sabi niya sa akin, hindi talaga kita papopormahin dito. So sabi ko, ano? Sabi niya, baka akala mo papopormahin kita dito. So sabi ko sa kanya, bakit? Senador din ako, halal ako ng tao eh. Ano sinasabi mo? Hindi ako pwede magsalita dito? So ang susunod niya sinabi, ano? Yung mga pangarap mo, natutupad na ba? So hindi ko na alam kung saan nanggaling yon. So sabi ko sa kanya, anong mga pangarap? Ano-anong sinasabi mo? Eh, hearing ang pinag-uusapan natin. So sabi niya, you're protecting evil. Sabi ko, I'm not protecting evil. So sabi niya, hindi, you're into evil na. So sabi ko sa you're evil. So hindi ko nga maintindihan, uh, kung hindi, isa lang intention, mawala yung aking focus sa witness. Kasi habang nakafocus ako sa witness, makikita ng tao kung nagsasabi ng totoo o hindi. Nakita niyo naman po, pangatlong hearing na to. Lahat ng oras binibigay natin sa kanila, lalo kay Senator De Lima, sa kanyang witnesses. Bakit ako, forty-five minutes, fifty-five minutes hindi maibigay para mahimay ang witness na to, no? So, hindi, hindi ko na malaman kung Committee on Justice ba to or Committee to remove Duterte and place the Vice President in power. I'm not saying the Vice President is involved, no? But definitely some senators, no, more than two, are involved.
Ayaw niyo po mag-agree sa executive session?
That's not the point eh. Hindi ko naman uh, gusto malaman talaga yung facts. Gusto ko testingin. Kasi nakaka, nakakapagtaka. Wala daw siya radyo, wala daw siyang T V, wala daw siyang dyaryo. Uh, pero nakalapit siya sa Senado. So gusto ko malaman, may nag-coach ba sa kanya ng senador? May kumuha ba sa kanya? Anong pinangako sa kanya? Doon ako papunta. Eh bakit natin gagawin in executive session yon? So I will repeat my question. Bakit paglaban kay Duterte, open session kagad? Kahit nagsasabi ng totoo, hindi. Pero bakit kapag ka sa credibility ng witness, mabubuko na kung bakit siya nandito, paano siya dumating dito, biglang executive session na ito.
Pero categorically, sir, uh, are you not uh, agreeing having an executive session?
No, that's okay with me. I'm just saying that's not the point. The point is not kung ano sasabihin niya eh. Uh, the point is not kung yung kung ano sasabihin niya sa executive session o dito, pero makita ng tao, paano ba siya, ay, halimbawa si Jun Lozada, di ba? Ang linaw sa atin kung paano nangyari eh. Akala kasi niya papatayin siya. Galing sa C R, kinuha siya. Kaya siya biglang nag-witness, di ba?